Kanya-kanya ng pagandahan ng Christmas decor ang iba't ibang bayan sa bansa. Sa Lingayen, Pangasinan, iilawan na mamaya ang isang Christmas tree na may taas na apatnapu't pitong talampakan. Sa North Cotabato naman, tadtad na rin ng Christmas decor ang Kapitolyo. Makibalita tayo kay Katrina Aquino ng G M A Dagupan.
Nagmistulang kastilyong nagliliwanag sa gabi ang Kapitolyo ng North Cotabato. Aabot sa sampung libong L E D lights ang inilagay sa gusali para maaninag daw ng husto ang ningning ng Pasko. Dama na rin ang diwa ng Pasko sa Kapitolyo ng Compostela Valley. Sinimulan na itong lagyan ng Christmas decor na gawa sa recycled materials. Paghahanda rin daw ito sa taunang Paskong Pinoy, Paskong Comval program. Magsasagawa ng mga serye ng palaro para sa mga pamilya. Paiilawan naman ng Giant Christmas Tree ng Pangasinan mamayang gabi. Taon-taon inaabangan ng mga Pangasinense ang pagtatayo ng forty-seven foot tall na Christmas tree. Sa mga taga Metro Manila naman, binuksan na ang Paskuhan sa Mandaluyong. Pwedeng mamili roon ng mga panregalo ngayong Pasko.
Masaya lang kasi maraming tao, maraming murang mga damit, di ba? Yung one hundred mo, magandang klaseng damit na, di ba?
Dagdag, nakakadagdag sigla sa amin, hindi lang sa amin, kundi sa mamimili.
Pero para sa mga ayaw makipagsiksikan sa mga tiyangge, pwede namang mag-online shopping. May paalala lang ang mga otoridad sa mga tinaguriang twelve scams of Christmas. Ayon sa security technology firm na McAfee, kabilang sa mga ito ang scam sa social media, mga travel scam at panghihikayat sa pamamagitan ng mga sikat na gadget.
Tayo po maging mapanuri, mapagbantay, kung ano po yung ating papasukin, aralin at alamin po natin kung sino yung kausap natin at kung ano yung website na pinapasok natin.
Katrina Aquino, Nagbabalita, Pilipinas.